Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga brothers, sister, panibagong aral naman ang tatalakay natin dito. Ito ay ang tungkol sa mga alituntunin ng al-hayd o ng pagreregla at ng an-nifas o ng bagong panganak habang may lumalabas na dugo sa babae. Ang tawag dito ay an-nifas. Una, itong tungkol sa al-hayd, unang pagreregla. Ito ay isa sa kalikasan ng babae na may lumalabas sa kanya na dugo, pangkaraniwang dugo. At ito ay hindi dahil sa karamdaman o sugat o ano paman, kundi ito ay likas na pagkakalikas sa babae. At nagkakaiba dito ang kalagayan ng babae. Kaya nagkakaiba rin dito ang mga takdang araw ng pagreregla ng isang babae. Tungkol sa pag-umpisa ng pagreregla, ito ay walang takdang edad kung kailan na magsisimula ang regla dahil nga sinabi natin na nagkakaiba ayon sa kalikasan ng isang babae. Kaya sa madaling sabi, pagka may nakita na dugo, ito ay haid o pagreregla. Kahit pa man na hindi pa umaabot ng 9 na taon o maaaring humigit pa ng 50 taon, sapagkat ang mga lituntunin ng pagreregla, ito ay iniugnay ng Allah subhanahu wa ta'ala batay doon sa pagkakaroon nito. Kaya sa madaling sabi, ang takda ng panahon ng haid ay walang katakda nito tungkol sa pagkakaunti nito o sa dami ng araw nito. Kaya nga ang karamihan sa mga scholar na nagsasabi na ang pinakakaunti daw ng araw ng pagreregla ay 24 hours, ibig sabihin isang araw. At ang pinakamarami ay 15 araw. Ito ay walang patunay. Yung ganitong pagtatakda, walang patunay ito. Kaya nga, ang isa sa mga kilalang scholar na si Ibn Uthaymin, kahabagan nawa siya ng Allah, ay nagsasabi na may mga babaeng hindi talaga nireregla. At mayroon din naman sa kanila na nireregla ng ilang oras lang, pagkatapos ay malinis na. Ito ay patunay na walang takdang araw o oras, maging sa kaunti nito o di kaya kung gaano karaming araw ito. At nakikilala ang katapusan nito. Ang ibig sabihin, kung kailan pagka malinis ng isang babae mula sa regla, sapagkat may lumalabas na tinatawag nila sa wikang Arabic, al-qassat al-bayda. Ito ay ang lumalabas na malapot na tubig, maputi, mula sa masilang bahagi ng babae kapag tumigil na ang regla, na kung saan isang palatandaan na malinis na yung babae. At kung hindi naman ito ang siyang kaugalian ng babae, ang magiging palatandaan naman ito ay ang pagiging tuyo. Siyempre pagka may regla ang babae, basa. Ngayon, pagka tuyo na, ibig sabihin tumigil na yung regla. Sa pamamagitan na maglalagay siya ng anumang bagay na maputi, katulad halimbawa ng kuton sa masilang bahagi ng katawan niya, at kapag ka ilalabas niya ito at walang pagbabago, walang bahid ng dugo o anumang kulay, kundi ganun pa rin siya, puti, ito ay palatandaan na malinis na ang babae. Kaya kapag ka humaba ang panahon ng regla o di kaya nagbawas sa pangkaraniwang panahon ito, halimbawa, sasabihin natin ang araw ng pagriregla ng babaeng ito ay 6 na araw pero umabot ng 7 araw, o di kaya 6 na araw tapos kumonti, 5 araw, ayun, wala na. Sa madaling sabi, ang pinakatumpak na opinion dito, kapag ka may nakikitang dugo, ibig sabihin, pagriregla. At kapag ka nakita na patunayan ang kalinisan nito, tapos na rin yung pagriregla. Ngayon, ang isusunod naman natin dito ay ang tungkol sa anifas. Kung ano naman ito ang ibig sabihin ng anifas. Ito ay ang dugo na lumalabas o inilalabas ng sinapupunan ng babae dahil sa panganganak. Maaring ito'y kasabay o pagkatapos manganak o maaring bago manganak, 2 araw, 3 araw. Ang tawag dito ay anifas. Gayon din naman ang takdang panahon nito, ayon sa sinabi ni At-Tirmidhi, kahabagan nawa siya ng Allah, nagkaisa ang mga scholar o yung mga taong maalam ng mga kasamahan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at gayon din yung mga sumunod sa kanila na ang mga babaeng bagong panganak ay hindi magsasagawa ng sala sa loob ng 40 araw. Maliban na lamang pagka nakita niya ang ganap na kalinisan bago pa man ito. Ibig sabihin, hindi pa nakukumpleto ang 40 araw, sabihin natin 10 araw, 20 araw, nakikita niyang malinis na. At dito, kailangan niyang maligo at magsala. Kaya naman si Ibn Qudama, rahimahullah, kahabagan nawa siya ng Allah, ay nagsabi, kapag ka sumobra ang dugo ng mga babaeng bagong panganak ng 40 araw, humigit ng 40 araw, at nagkataon na siya naman yung pagdating ng regla. Kumbaga nagkadugtong. Sa madaling sabi, ito ay tinatawag na rin na regla. Maaring nangyayari na nagkakasunod. At kapag ka naman hindi ito nagkataon ng buwan ng regla, ibig sabihin, pagkatapos ng 40 araw, hindi naman panahon ng kanyang regla, tuloy-tuloy pa rin ang paglabas ng dugo, ito'y tinatawag na istihada. At iba na naman ang mga alituntunin nito. Maaring matalakay natin ito sa mga sumusunod na ating pagpapaliwanag.
Samantala, ang pinakakaunti na panahon ng an-nifas ng babaeng bagong panganak, gayon din naman na walang katiyakan kung gaano kakonti, kaliit ang takda nito. Masasabi natin na kung kailan pagka napatunayan ng malinis, maligo ang babae. Dahil ito'y isinaalang-alang ayon sa pagkakaroon ng dugo. Kaya maaaring sabihin natin, kapag ka sumobra ang dugo ng higit sa 40 araw, at kuminsan naman ay nawawala. Kaya ang mangyayari dito ay hintay na lamang ng babae hanggang sa tuluyang mawala ang kanyang pagdurugo, sanhi ng kanyang panganganak. Subalit, kapag ito'y nagtuloy-tuloy, ito yung tinatawag na istihada. Nang ibig sabihin, lumagpas sa takdang panahon ito, 40 araw, pero tuloy-tuloy pa rin lumalabas ang dugo. Ito naman ay ayon sa pagpapaliwanag mga scholar, maaari nang maligo ang babae, kaya lang sa tuwing magsasagawa siya ng sala, kinakailangan niyang magwudu. Sa tuwing magsasala ang babae na may istihada, at kailangan din niyang linisin ang masilang bahagi ng katawan niya upang mapangalagaan ang tinatawag dito na kalinisan. Meron din naman babae na nanganganak na hindi na niya nakikita yung dugo. Pero bihira lang yung nangangyari mga katulad nito. Babaeng nanganak, walang dugo, malinis. Dito, ang gagawin niya, pagka oras ng sala, magwudu, magsasala, at hindi na niya kailangang maligo. Oo, pero yung mga ganitong uri ng babae ay bihira. Sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, may nangyaring ganito. Kaya hindi na niya kailangang maligo dahil walang lumabas sa kanya na dugo, sanhi ng kanyang panganganak. Ang isusunod nating tatalakayin dito ay ang tungkol sa mga alituntunin na dapat isaalang-alang sa isang taong may regla, sa isang babaeng may regla at nifas. Katulad halimbawa ng sala, pinagbabawal sa babaeng may regla o di kaya yung bagong panganak na may lumalabas sa kanya na dugo, ang magsagawa ng sala, maging ito ay obligado o kusang loob. At kung siya ay malinis na, hindi niya kailangang ulitin yung mga sala o bayaran yung mga sala na hindi niya naisagawa. Pangalawa, yung pagbabasa ng Quran. Sa totoo, nagkakaiba ang mga opinyon ng mga scholar dito tungkol sa pagbasa ng isang babaeng may regla ng Quran. May nagsasabi na bawal, may nagsasabi naman na pwede, pero ang mas pinakatumpak, ang Allah ang higit na nakakaalam, ang babaeng may regla ay maaring magbasa ng Quran dahil wala namang napatunayan talaga na malinaw na nagsasaad ng hadith na bawal sa isang babaeng may regla ang magbasa ng Quran. Subalit, yung tungkol sa mga dhikr, yung pagluluwalhati, pagbasa ng mga aklat, pagdua, pagkikinig ng Quran, dito, hindi nagkakaiba mga scholar. Ito ay pwede. Ang Allah ang higit na nakakaalam.
Ang iba pa nating nais na malaman dito yung tungkol sa pag-ayuno. Ang babaeng may regla, gayon din naman yung babaeng bagong panganak, habang may lumalabas na dugo sa kanya, bawal mag-ayuno. Kaya lang ang pagkaiba nito sa sala, kinakailangan niyang bilangin ang ilang araw na hindi niya napag-ayunuan dahil kailangan niyang bayaran ito pagkatapos ng Ramadan. Yung sa sala, walang babayaran. Dito sa pag-ayuno, kailangan niyang bayaran. Pagkatapos ng Ramadan, maaari niyang bayaran ng magkasunod-sunod na araw ayon sa bilang ng araw na hindi niya napag-ayunuan, o di kaya maaring bayaran niya ito sa pamamagitan ng isang araw mag-ayuno, isang araw hindi, isang araw mag-ayuno, isang araw hindi, o di kaya isang araw sa isang linggo, o di kaya isang araw sa isang buwan, basta wag lang dumating sa isa pang Ramadan bago siya makapagbayad. Medyo malaki ang pagkakataon ng babae dito sa pagbabayad. Ang iba pa nating kailangan maliwanagan dito tungkol sa kalagayan ng babae habang may regla at o di kaya habang may dugo na lumalabas sa kanya, sanhi ng panganganak, yung pagtatalik. Bawal magtalik ang mag-asawa ng babae may regla o di kaya may lumalabas sa kanya dugo, sanhi ng panganganak. Dahil sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Baqarah, talata 222, "Wa yas'alunaka 'anil mahid, qul huwa adha, fa'tazilun nisa fil mahid." At tinatanong ka nila, O Muhammad, tungkol sa regla, pagreregla ng babae. Sabihin mo, ito ay isang kapinsalaan. Kapinsalaan, nakakapinsala sa babae, kaya iwasan niyo ang mga babae sa kanilang pagreregla. Kaya nga, nang ipahayag ang talatang ito, sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Isna'u kulla shay'in illa nikah." Ang ibig sabihin nito, gawin niyo ang lahat maliban sa pagtatalik. Ibig sabihin, ipinahintulot ang paghalik, pagyakap, basta't iwasan lang yung pagtatalik. Dahil kung ito'y ginawa ng tao, kasalanan. At may kasama pang penalty. At ito naman ay kung batid niya ang mga alituntunin nito, sapagkat kung ito ay kanyang nakalimutan o dahil sa kawalan ng kaalaman na may regla yung babae o hindi niya batid ang kabawalan nito, walang kasalanan at wala ring penalty. Kung ang babae naging malinis na mula sa kanyang pagreregla, hindi nararapat sa kanyang asawa na makipagtalik sa kanya hanggat hindi nakakapagligo. Oo, malinis na yung babae, pero kailangang maligo bago magtalik. Sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi, "Wala takrabuhunna hatta yathurna." At wag ninyo silang lapitan. Ang ibig sabihin ay wag kayong makipagtalik sa kanila hanggat hindi sila naging ganap na malinis. Isinunod niya yung sinabi niyang, "Fa'idha tataharna," kapag ka sila ay malinis na at nakapagligo na, "fa'tuhunna min haythu amarakumullah." Maaari na niyong gawin ang dapat niyong gawin batay doon sa ipinag-utos sa inyo ng Allah. Ang ibig sabihin, yung pakikipagtalik. Pagka ang babae nakapagligo na mula sa kanyang pagreregla.
Ang ilang pang mga alituntunin na dapat natin maliwanagan dito ay ang tungkol sa pagtawaf sa Kaaba. Ipinagbabawal sa babaeng may regla ang umikot sa palibot ng Kaaba. Subalit, ang mga iba pang mga ritual nito, katulad ng sa'i, pagbato ng jamarat, pagtigil sa Arafat, walang masama. Walang masama na isagawa ito ng babaeng may regla. Kaya nga, yung babaeng may regla, hindi na siya inuobligang isagawa yung tawaf al-wida, yung tawaf ng pamamaalam dahil sa kanyang kalagayan. Pero yung tawaf al-umrah at saka hajj, ito ay isa sa mga saligan ng umrah o di kaya ng hajj, kaya maghihintay siya. Maghihintay siya sa Makkah hanggang sa tumigil ang kanyang regla, at pagka tumigil, doon pala niya isasagawa ang naturang tawaf, yung tawaf na saligan, maging sa umrah at saka sa hajj. Ika-anim, yung pagtigil sa masjid. Nagkakaiba rin dito ang opinyon ng mga scholar. May nagsasabi na hindi pwedeng tumigil o mag-istambay ang babaeng may regla sa masjid. Samantalang may nagsasabi naman sa kanila na wala namang masama. Pero ang pinakatumpak nito ay yung tungkol sa pagpapahintulot. Ibig sabihin, wala namang masama na mag-istambay ang babaeng may regla kung kinakailangan sa masjid dahil wala namang malinaw na patunay na tuwirang ipinagbabawal ito, kaya lang hanggat maaari ay umiwas. Ang ilan pa na nais nating maliwanagan dito ay yung paghiwalay at talak. E pinagbabawal sa lalaki na hiwalayan ang kanyang asawa na may regla. Dahil sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surat At-Talaq, aya 1, Ya ayyuhan nabiyyu, idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. O ikaw na propeta, kapag ka hiniwalay nyo ang mga babae, sila ay inyong hiwalayan sa katapusan ng kanilang mga idda. Pagka natapos na yung kanilang palugit na araw, panahon, doon nyo hiwalayan yung babae. Ibig sabihin na kapag ka may regla, eh pinagbabawal na hiwalayan ang babaeng may regla. Samantala yung nifas, yung babaeng bagong panganak, kaiba ito. Sapagkat ipinaintulot na hiwalayan ang babae na sa panahon ng kanyang nifas, sa panahon ng kanyang pagdurugo, sanhi ng panganganak, dahil ang dugo na nifas, yung sanhi ng panganganak, hindi ito naibibilang sa idda, hindi katulad ng sa regla. Ngunit, kung hiniwalayan ng lalaki ang babae na may regla, nagkakaroon ng bisa yung paghiwalay. Kaya nga lang, yung mga ibang scholar nagsasabi na hindi ito naayon sa sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Dahil ang sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kailangan hiwalayan ang babae na malinis na malinis siya, hindi yung may regla. Mga karagdagang nais nating linawin dito na makakapagdagdag sa ating kaalaman Una, ipinahintulot sa isang babae ang gumamit ng gamot na o bagay na pipigil sa kanyang pagriregla. Halimbawa, paparating na yung kanyang regla, tapos pipigilan niya ito. Ito ay dapat natin maisaalang-alang ang dalawang kondisyon nito. Una, kapag ka walang maidudulot na kapinsalaan sa babae sa ginagawa niyang ito. Pangalawa, kinakailangan may pahintulot ang kanyang asawa. Gayon din naman na ipinahintulot sa isang babae ang gumamit ng anumang bagay o gamot na magpapaaga ng kanyang regla. Gusto niya, darating kaagad yung regla niya dahil meron siyang gustong patunayan sa kanyang sarili. At ito ay kailangan din natin maisaalang-alang ang dalawang kondisyon. Una, kung wala namang mapapabayaan na isa sa mga tungkulin, katulad halimbawa ng gagamitin ito sa buwan ng Ramadan para matigil siya sa pag-ayuno. Halimbawa, sa kalagitnaan ng Ramadan, gagamit siya ng gamot para dumating yung kanyang regla. Ito ay pinagbabawal dahil para makaligtas siya sa pag-ayuno at magbabayad na lang siya. Hindi, hindi pwede yon. Pero kung hindi sa mga ganitong kalagayan, wala namang problemang ina-advance o pinapaaga yung regla. Ang ikalawang kondisyon, kung ito ay sinang-ayunan ng asawang lalaki. Tulad na sinabi natin na kanina, kapag katumigil ng regla ng babae at hindi pa nakakapagligo, hindi ipinahintulot na makipagtalik siya sa kanyang asawa. Kaya kailangang maglinis muna, maligo, pagkatapos ay doon na muling ipinahintulot ang lahat ng mga bagay na dating ipinahintulot sa kanya bago pa man dumating ang pagreregla. Itong mga alituntunin ng haid at ng nifas na siyang tinalakay natin sa ngayon, at nawa ay lagi nang buksan ng Allah ang ating puso't isipan upang sa gayon ay lalo pa nating maliwanagan ang mga aral na siyang ating dapat malaman sa ating mga tungkulin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.